Sana'y dinggin ang pagsamo ko, inaalay ko para sa'yo, mga
Ayan na na naman. Ayan na na naman talaga, oh. <laughs> Ito panty, oh. <laughs>
Di kuya, di kuya kunin, baka sabihin lang may paniki. Ito lang, yung mga gwapo lang kunin ko.
Ay, nako.
Iyon, oh.
Yan na. Yan ang mga tigasin.
Sana yung ano?
Bagong gising mga guys, sabay laba agad.
Di ba doon may cover?
<laughs> Uy.
Meron na yun.
Baka mabitin kayong dalawa, mayroon pa ako dun.
Ano ito?
<laughs> Ah? Yan po sa mga guys, oh, nag ano.
Ano doon? Doon yan ay nung kay ano pa niya ito ano ma
Oo, doon.
Oh, madaling matuyo yan dun.
mga damit ni Aaron.
Maglaba pa ako ng ano.
Wag lang yung pante, baka sungkitin eh. Sabihin eh, may paniki. Mali yung iniinom mo, pre.
Hmm.
Mali.
Hmm.
Ay, si Brad mga guys, oh. Si, yo, si ano, Guys T V.
Minute pa.
<laughs> Seryoso, oh.
Hindi ano?
Kaway-kaway naman yan, Guys T V.
Tigasin to, tigasin.
Tatigasin ba? Parang ako din na video ako minsan ni Nini. <laughs>
Ano ba yung ano? Ano ba yung ano ni ano?
Ha?
Tuloy ba?
Ayaw man. Nag-usap na, na nag-usap na si ano? Nag-usap na si yung mga alaga lang manok mga guys. Uy, tinamaan ka?
Galit na yun.
Takot yun, baka mamaya siya pa ipasok doon eh.
Eh, eh. Takot doon.
Bakit di siya pumunta doon?
Acting naman, meron siya doon. <laughs>
<laughs>
Kaya matakot yun, papalik.
Eh, Francis, bakit di siya dumalaw doon?
Ay. Ayoko.
Total may motor naman pala siya eh.
Ikaw kaya kulbaan. <laughs>
Diba? Ah, takon.
Ah, ikaw kaya kulbaan, apil ka. <laughs> Ungad to ba ka? Ayan mga guys. Seryoso ang mga ang mga people mga guys, oh.
May ano na eh, mainit na eh. Mga tropa. Pabisitahin mo naman mga tropa dito.
<laughs>
Parang may bini, parang may binigay ka na pamasahe ah. <laughs> Kalayo-layo. Malolos. Ha? Sa Malolos na. Nasa Malolos na.
Oh, nandun sa C I D G, ano. Okay, what's up mga guys?
Tinuluyan.
Mountain, meow.
Kaligo yung mga bulilit mga guys, oh.
I get the monkey, happy monkey. Mama ko di doctor na di doctor said, Ila ko tatlo, nakatago na kayo. Kami pa naka... Ano po kayo?
Papasok sa palanggana mga guys.
Tawa ng mami ko.
So mainit, ito yung bida nating mga bulilit. At saka yung bida ng lalaki oh.
Meow.
Hoy!
Ano ba yan?
Psst, paalam ka doon kay papa mo kung maligo ka. Yan, may isa pa palanggana oh.
Naliligo, naligo na siya.
Ah, naligo na siya? Ano?
Dito.
Sito?
Ayun, dapat hindi ka muna natin.
Saglit lang. <clears throat> Ilan be?
Isa.
Ha? Akin na be. Bili ng sito. two, four, six, eight. Kulang to be.
Kulang ng.
Ah, tama. Sampu pala. Yung laman ng rep natin mga guys. Ito. Seta. Bili siya. Ah, naka, naka-zoom pala to. Balik natin sa normal. Yan. Ito be ah. Yan. Mainit ang panahon mga guys. Yan. Kaya ano, ah, naligo yung mga bulilit natin sa planggana kay sobrang init. Ayan, mainit ang panahon, no? Ang C C T V natin mga guys. Yan.
What is my this? Hindi.
Kakita ng baby boy na kamera, sasayaw-sayaw talaga siya mga guys. Eh.
Ay, diyan pala si Lolo. Aray ko. Ano na pang gusto ito?
Naligo na pala yan mga guys, kaya ang gawin na palakpak-palakpak lang siya. Tapos na kasi siya naligo eh.
Eh, binabala ko.
Kaya palakpak-palakpak na lang siya mga guys. Naiinggit yan siya mga guys eh. Ayan.
Ay, ang
Maligo ka? Ha?
Bukas na kaliligo.
Ha? Bukas ba?
Hmm. Birthday ko. Birthday ko na bukas.
Loh, kakatapos lang ng birthday mo, birthday, birthday na naman.
Ano ba yan?
Siyempre, dalawa yung birthday ko eh.
Dalawa?
Malalim yung birthday namin. Malalim.
Ano malalim? Ano yan? Ilog?
Ilog. Lalagyan natin ng mga kulay green. O kulay yung kulay green.
Ha?
Lala, gawa ka talaga ng swimming pool dyan.
Saan?
Diyan. Sa likod.
Oh, baka araw-araw nandun kayo nagkapang-gapang, no?
Hindi, dyan na lang kami matutulog.
Ayun, oh.
Lagi.
Ayun, oh.
Lo, lo, pinalas, pinalayas kami.
Naubos na yung tubig niya mga guys, oh. Sa likot-likot niya.
Pinalayas niyo ako. Anak, di na kami titira sa swimming pool. Pwede tayo maligo. Dali natin mga mga ano natin.
Gamit natin.
Damit. Lalo gawa ta talaga.
Wala pa tayong good jet. Pag may good jet.
Lo, ba't si, si Ninong Salvo?
Ha?
Meron.
May.
Pera. Pera. Madaming mayaman pa yun.
Oh, mayaman ba yun, ninong mo?
Mm.
Ah, swerte niya, mayaman siya. May, mahirap lang lolo mo eh.
Lala, Lala, lilipat na kami.
Saan?
Sa San Juan na kami.
Kailan?
Ako din. Di ba palagi naman lilipat tayo?
Kailan?
Diba?
Ha?
Palagi naman yung mga tao lilipat, diba?
Eh, depende yun kung may malipatan.
Lilipat na kami. Sa San Juan na kami.
Ba't, bakit kayo lilipat?
Kasi walang linisan doon. Pal palagi. Linis. Laba.
Tapos?
Tulog.
Ayun naman talaga eh.
Cellphone.
<laughs> Yan yung the best sa'yo, yung cellphone, no? No?
Tamad.
Tamad. <laughs> Yan mga guys, mainit kasi kaya nagpalamig yung dalawang bulilit. Kaya what's up? Hindi pala naka-video yun, loko-loko lang.
Bulalo dali.
<clears throat> Kinakausap ng lola niya mga guys, cellphone, no?
Ayaw nga kumain ni J M eh, kasi tuyo eh.
Parang gusto, parang, ay,
Hmm. Sabi ni,
oh, gusto rin niya magsalita mga guys, oh.
sabi ni Ellie, tuyo, ulam, tuyo.
Kinakausap siya, oh.
Hmm.
Uh-uh.
Sabi niya, mm. <laughs>
Eh?
Oh. Ay, sa lala, dali. Hmm.
<laughs>
Hmm, nako. Ano ba yan?
Kala mo ano na siya, no?
Kuskus ka na kuskus sa paa mo.
Gusto, gustong gusto na rin niya makipag-usap, oh.
Eh.
Hindi. Ayun na, topak na. <laughs>
Hmm.
Hindi.
Ayaw niya na sinusunok siya eh. Tinutupak na.
Tinotopak na si Ila. Ayun na.
Tinutopak na.
Mga guys, oh.
Ili! Ilalay! Ilay! Ah! Woo!
<laughs> Woohoo!
Tatago mga guys ang ba binata ko.
Yung ano, Green Lantern.
Yan yung bulilit nating bida mga guys.
Green Lantern.
Ilay! Nasaan na ba yung video ko, boy?
Ah, uh, may cake yung baby girl natin. Yan oh, kulay green. <laughs> Happy fourth birthday, fourth months niya, mga apat na buwan mga guys nila.
Ayaw man yan. Yan si Ilay. Ilalay. Apat na buwan na siya.
Yan.
Para yan ang ano, oh.
Yan yung
Ah, ibon. Green na green.
ah, uniform pala yung damit niya doon sa cake mga guys. Mm.
Wow!
Tapos yung cake niya, number four din mga guys, yan oh.
Wow!
Number four din yung cake.
Ang ganda-ganda naman ng cake.
Yan. Yan yung cake niya mga guys, oh.
Daming vlogger dito.
Number four. Yan si tito niya Wendell mga guys, oh.
Ayan na namin kulit-kulit na Ilay, oh. Ilay.
Kaway-kaway nak.
Gumulong siya.
Ah.
Del.
Yan, si Ili.
Ano mo na kagad?
Minukbang ko yung kamay. Sabi,
Ay!
Binibidyo rin ni Missus mga guys.
Ilay.
Nasaan yung camera ni tita?
Sabi niya siya.
Ili. Lili. Ili. Lili. Ili.
<laughs> Hindi mga guys.
Ili.
Yan yung bidang bulilit natin isa mga guys, oh.
Ili. Ili.
Happy fourth month's birthday, baby girl.
Ngiti ka naman, baby. Happy birthday, Ilay.
Yan mga guys, ang baby girl natin.
Happy birthday, Ilay. Ano? Ha?
Handa.
Ngiti naman. Ngiti naman.
<laughs> Ayan mga guys.
Hindi masaya?
Ay, kita yung tiyan ko, ang laki.
Ha? Hindi masaya?
Ayan mga guys.
Ay!
May cake kami.
Ayun ako mga guys, salamin, oh.
Cute naman ang niya.
Yan, oh. Ayan.
Ayan si Lili, oh. Ang dami nila.
Uh, bibidyo tayo mga guys. Okay, what's up?